Hi guys! Panibagong gala nga ulit tayo today, kaya tara, samahan niyo ulit ako. May nabalitaan nga ako na magkakaroon daw dito ng bazaar.
May
Hindi ko lang sure kung bazaar ba yung tawag dito. Pero ito daw ay once a year lang nagaganap dito sa France.
Actually,
Actually, hindi ako fan ng bazaar pero gusto ko siyang subukan dahil baka mag-enjoy din ako.
at
At once a year lang siya, so matatagalan ulit bago mangyari.
marami
Marami nga daw magiging sellers dito at ang tinitinda nga daw nila ay clothes, crafts, home goods, and more.
and
Since free naman ako nung araw na to, kaya dumayo na rin ako.
nap
Napaka-perfect nga nung weather nung time na to, kaya maganda talagang lumabas or gumala. Mula nga sa binabaan naming tren, naglakad lang kami ng ten minutes at nakarating na nga kami dito.
pag
Pagdating nga namin dito, ang daming tao at ang dami nga ding nagtitinda.
umaga
Umaga pa nga lang daw ay nagsimula na to.
maganda
Maganda nga daw sana kung maagahan namin yung pagpunta para maabutan namin yung mga magagandang paninda.
hindi
Hindi nga lang kami maagang nakarating dahil tinanghali kami, pero marami pa rin namang magaganda.
ma-share ko
Ko lang, hindi nga pala ako fan ng bazaar dahil hindi ako matyagang maghanap sa mga ganito.
pero
Pero since once a year lang to at lahat ng paninda dito ay branded at magaganda, kaya nagtry na rin ako.
sinimulan
Sinimulan ko na nga magtingin-tingin dyan ng mga damit at baka may magustuhan nga rin ako. Kaso wala akong nabetan kaya umalis na rin ako at nagtingin naman sa iba.
ko nagbebenta
Nagbebenta nga din sila dito ng mga sandals and shoes. And meron ding mga books. Alam nyo ba na ang mga tao dito ay mahilig sa libro?
dito
Dito kayo makita ng tao na kahit naglalakad, nasa park, nasa tren or bus, eh nagbabasa ng libro. Sa atin kasi hindi more on ganon dahil more on cellphone ang katapat.
sa pero
Pero dito maraming libro dahil napakahilig ng mga Pranse magbasa. So yung partner ko nga nagsimula na nga ding magtingin-tingin at baka may magustuhan nga din siya.
sa yung
Pricing nila dito sakto lang din naman, hindi sobrang mahal at hindi rin naman sobrang mura.
actually
Actually guys, nahirapan din talaga kami maghanap dito dahil hindi rin talaga kami matyagang magkalkal or magtingin-tingin dahil kung ano yung bubungad, yun na yun.
or
Sa ganitong bazaar, marami rin namang magaganda. Kailangan mo lang talagang galingan sa paghahanap.
lalo to
Lalo na once a year lang to. Buti na lang din talaga maganda yung weather dahil kahit magbabad kami sa labas ay okay lang. Sa sobrang dami rin kasi mga choices dito, napakahirap din talaga makahanap.
sa nakakita
Nakakita nga ako ng Dior, kaso natawa nga ako at nasira ko pa yung hanger. Hindi na nga lang ako nagpahalata dyan at baka mahuli tayo.
kaya
Kaya nilipat ko na lang agad at para hindi tayo mahalata na tayo yung gumawa.
at
Hindi ko rin naman siya binili dahil hindi ko rin naman bet yung design niya.
kaya sa
Kaya patingin-tingin kunwari. Sa sobrang lawak nga din ng bazaar na to, hindi nga namin maintindihan kung saan kami magpapatuloy.
dahil
Dahil meron sa kanan, meron sa kaliwa, meron sa harap at meron din sa likod.
sobrang
Sobrang haba nga ng bazaar na to dahil mula sa gitna papunta sa dulo ay pa twenty twenty minutes nga yung aabutin o baka higit pa.
may
May nakita na nga rin akong magaganda kaya nakapagsimula na nga rin ako makapamili. At itong pants nga yung first purchase ko.
at
At unti-unti na nga rin ako nag-e-enjoy sa paghahanap kaya natutunan ko na nga rin tiyagain.
at kaya
After nito, nagpunta naman kami sa next para maghanap ulit.
sobrang
Sobrang daming ang tao dito kaya ikaw mismo ay maiengganyo rin na pumunta at dumayo dito.
to
Maganda nga daw sana kung mas naagahan namin dahil marami nga daw magaganda nung maaga.
pero
Pero dahil tinanghali kami kaya kung ano na lang daw yung naabutan namin, yun na lang daw ang meron sila.
pero
Okay lang din dahil marami pa naman at wala pa nga tayo sa kalahati ng paglilibot. Meron nga ako nakita dito maganda, babalikan ko sana kaso nakalimutan ko na.
nag
Nagpangalawang tingin pa nga ako dahil bet ko talaga. Ang problema, maiksi siya kaya nagdadalawang isip ako.
ang
Hindi kasi tayo masyado nagsusuot ng mga Revealing at maiiksi dahil kilala niyo naman ang person.
hindi Masyadong may napili
Masyadong Maria Clara. Charis. Pili na nga din dito yung partner ko at sinusubukan nga namin makipagtawaran kaso ang hirap naman kausapin ng tindero. Dahil talagang maganda nga yung item at bagong-bago pa talaga.
ro ka
Thumbs up nga siya ng thumbs up dahil good item nga daw yung hawak niya.
at
At nailing-iling pa nga dahil ayaw niya talaga ng discount.
sabi
Sabi pa nga niya wala talaga kami makikitang ganito sa iba kaya hinihikayat na niya kami na talagang bilhin. At nagtingin nga muna kami sa iba dahil baka magbago pa isip niya.
na niya
Baka naman pagbalik namin ay discounted na. Dito nga din kami sa harap niya nagtingin at marami nga mga pants dito at sapatos.
at
Bumalik na nga kami sa kanya dahil para kunin na yung pants kaso ayaw niya pa rin talagang magbigay ng discount.
sobrang
Sobrang seryoso pa nga yung mukha niya dito pero nung nagbayad na yung partner ko ay biglang ngumiti.
te
Nakakalurk din talaga si Kuya ano.
at
At medyo umiinit na nga yung panahon kaya napabili na nga kami ng inumin dahil nauhaw na kami.
hindi
Hindi pa nga kami tapos dito dahil napakahaba nga nito at gusto pa nga naming sulit. Ito nga yung first time namin na magbabazar dito at nakakaliw pala talaga siya.
ten
At meron nga ulit dito napili yung partner ko kaya this time ako naman ulit. Sa Pinas, hindi talaga ako mahilig sa ganito dahil ang bazaar naman natin doon ay wala masyadong options.
ulit
Or ewan ko lang dahil hindi ko pa naman nararanasan.
or
Alam niyo ba na mahilig ako sa dress kaya yung mga tinitignan ko dito ay puro dress.
alan Ma-share ko lang, alam niyo ba na mga friends dito ay mahihilig sa mga lumang gamit?
Dahil
The more na luma yung gamit nila or the more na mas matagal ay mas may value sa kanila.
lalo na pagdating sa mga collections or figurines.
At
Isa pa dyan, napakahilig din talaga nila sa mga paintings. Medyo weird lang dahil yung painting na mga hilig nila ay medyo nakakatakot ang itsura.
pero
Meron din naman magaganda, depende na lang din talaga siguro sa trip ng tao.
hap
Hapon na nga dito, pero tignan nyo naman kung gaano pa rin kadami yung tao.
dahil
Dahil nga sa sobrang dami nagtitinda dito, kaya hindi pa nga din nauubos yung mga paninda nila.
dahil
Dahil marami ka talagang pagpipilian kahit maraming mamimili.
nakabili
Bili nga ulit ako kanina at nagtitingin pa nga ulit ako para mas marami pang mabili.
may
Nakita nga ulit ako at napabili nga ulit ang person.
kita
Kita nyo naman yung mga taste natin, talagang piling-pili lang talaga.
kaya
Kaya kahit nga maraming pagpipilian dyan, eh ilan nga lang din talaga ang nabili ko sa totoo lang.
mas
Marami pa talaga ang lakad kesa sa nabili. Kaya medyo nangalay na nga ako dyan pero tiis lang.
pina
Pinaplastic ko nga tong binili ko para pagsamasamahin na lang sila. Para isang bitbitan na lang dahil medyo nangangawit na nga ako.
para
Ang ganda nga na nagtitinda dito at bet na bet ko nga din yung suot. Gusto ko nga sana pahubad na lang yung suot niya at yun na lang bibilin ko.
niya
Charis.
at hindi
Hindi pa nga kami natatapos at sinubukan pa nga namin maglakad dito.
pero
Pero dahil nagutom na nga kami kaya medyo bumalik na nga kami at bumili na nga kami ng pagkain. Ito na nga lang muna ang binili namin dahil wala nga masyadong pagpipilian ng pagkain dito.
eto
Wala naman kasi nagtitinda ng Filipino food banda dito.
wala
Hindi nga kami familiar sa mga tinitinda nilang pagkain kaya hindi na nga namin masyadong sinubukan. Sa wakas, sa mahabang lakarin nga natin dito, malapit na nga natin mapuntahan yung dulo.
at san in
Inabot na nga kami ng paggabi dito pero hindi lang halata dahil ang gabi dito ay maliwanag pa din.
dahil
Dahil ngayon nga ay mas matagal nga yung araw dito kaysa yung dilim.
alas
Alas sais na nga ng gabi niyan pero kung mapapansin nyo parang tanghali pa din. Hindi na nga ako masyado nagtingin dyan dahil napagod na nga ako sa kakatingin.
hindi kaya
Kaya naglakad-lakad na lang ako dahil gusto ko matanaw kung hanggang saan ba yung dulo nito. Kaso nga lang yung kasama ko may nakita na naman kaya bigla na naman siya napabili.
nagpatuloy
Patuloy nga ulit tayo maglakad sa dulo para ipakita sa inyo kung hanggang saan ba to.
At dahil naabot na nga natin yung dulo, kaya nagsimula na nga kaming maglakad para umuwi. Dahil sobrang nga kami napagod kakalakad, kaya nung may nakita nga kaming bench, umupo agad kami. Hanggang dito na lang.
Hanggang
Salamat sa pagsama. Au revoir. Bisous!